Mamen, mamen! For today's video, mamen, and for today's food trip namin, mamen, isang healthy pancit canton overload, mamen. Oh, healthy yan, mamen, kasi ang daming gulay niyan, ang daming laman, pero hindi masyado nakaka-high blood, mamen. At ang antayin nyo dyan, mamen, eh tignan nyo kung paano ko pasasarapin yung noodles niyan. Yan yung magpapaangat sa kanya, magpapasarap sa lasa niyan, mamen. Kaya paano? Tirahin na natin, baka tirahin pa ng iba. Mamen, napaka-basic lang talaga nitong gagawin ko dito. Ang talagang abangan nyo dito kung paano ko papasarapin yung noodles ng pancit canton, mamen. Kaya ito unang ginawa ko, mamen. Pinirito ko muna tong sahog nating kikiam at squid ball, mamen, or chicken balls. Tapos, onting prito lang, mamen. Lolobo kagad dyan kasi manipis yung hiwa. Set aside, mamen, tas tanggalin natin yung mantika kasi syempre, ang gagamitin nating mantika, eh mantika nitong liempo, mamen. Isang liempong mahaba lang yan na hiniwa ko ng manipis-nipis para mas mabilis maluto at mas mabilis matusta. Mabilis lumabas yung mantika, mamen. At habang palabas yung mantika, eh sinabay ko na nga itong chicken gizzard o kung tawagin eh balon-balunan, mamen. Paborito ko sa pansit yan, manit, naninipis na hiwa lang din, mamen. Tinakpan ko para mas mabilis maluto at magmantika. Ayan na nga, nagmantika na siya, mamen. Kaya naman ilalagay ko na tong chorizo, mamen. Bahala ka na, chorizo de Bilbao, Macau, chorizo de Palenque, tagi kinse, walang problema. Basta lagyan mo, pampasarap yan. At pag okay na, itabi nyo lang muna sa isang tabi ang mga karne nyo. Mag-isa tayo ng bawang at sibuyas, mamen. Ayan, gisahin nyo lang at pag umalingasaw na sa buong bahay nyo yung bango niyang aromatiko natin, eh, gisahin na natin yung mga karne, mamen. Tapos, ilagay natin tong atay ng manok. Huwag nyo kagad gigisahin yung atay ng manok sa una kasi ma-overcook yan. Pangit, mamen. Kaya nilagyan ko muna ng paminta. Yun muna ang ating pampalasa, mamen. Season lang natin. At saglit na sangkutsa lang. Yan, parang ganyan. Imekos-mekos mo lang insan, mamen. O, uso pa rin ba yung mekos-mekos? Sabay lagay na kagad ng gulay. Sayote at uh, Baguio beans muna nilagay ko. Yung carrots, hindi ko muna nilagay kasi medyo napanipis yung hiwa ni Missus, mamen. Kaya mamaya na, masarap kasi dyan sa mga gulay, eh malutong o crunchy. Yan, nilagyan ko ng oyster sauce, mamen. Mga dalawa hanggang tatlong kutsara. Yan na magpapaalat dyan kasi wala tayong lalagay na uh, ibang pampaalat dyan bukod dyan. At nilagyan ko rin nga pala yan ng onting-onting chicken powder. Ito nga hindi ko na na-video, nalagay ko na yung repolyo, mamen. Isang buong maliit na repolyo lang yan. At binalik ko na rin yung kikiam at squid ball, mamen. Tas set aside natin yan. Ibalik niyo yung pan, mamen. Walang problema kahit may matira dyan. At lagyan na natin ng criminal water, mamen. Eto yung pampapalasa ko. Gayahin nyo to, mamen. Promise, napakasarap. Ayan, cream of mushroom sa kalahating kilong pansit. Kalahating lang yan kailangan nyo. At ito, naglagay ako ng chicken powder, paminta, mamen, asin na lang pinampaalat ko, at onting asukal. Kung ngayon, kung ayaw mo maglagay ng asukal, mamen, ikaw naman ang boss sa kusina mo, di ba? Ikaw masusunod, di huwag ka maglagay.
At ito, nilagay ko na nga yung pansit canton ko, mamen. Kalahating kilo yan, nilahat ko na. Ang tatak ng gamit ko ngayon eh, Half Mimi ba yan o Happy Me? Ngayon, mamen, iba-iba kasi yung pansit, yung paghigop ng sabaw. Gusto nyo, damihan nyo kagad. Sabi ng iba, wag daw magdagdag ng tubig. Pero sa akin, okay lang magdagdag. Basta paunti-unti, mamen, yung hindi magbabago yung alat niya. And after five minutes, luto na yung pansit. Binalik ko na yung gulay na onte at hinalo-halo ko lang. At syempre, magta-toppings pa tayo nitong chop suey gulay natin, mamen. Goods na goods na yan. Pwede mo ikanin yan, mamen. Pwede mo itinapay, pwedeng as is. O paano? Isisigaw ko na. Rapsa! Man!